So ngayon ay pupuntahan po natin yung shop ni Reed Motovlog sa San Fernando, Pampanga. Sa mga hindi po nakakakilala kay Reed Motovlog, isa po siyang motovlogger na meron na pong halos two million subscriber. To be exact, nasa one point seven million, ganon. At sa pagkakaalam ko sa mga motovlogger, siya yung may pinakamataas na subscriber. So yun, alam ko iba sa inyo is kilala na siya dahil halos nasa five years na rin nata siyang nagbablog kung hindi ako nagkakamali. At halos kilalang kilala na yan ng mga riders na mahilig sa motor dahil si Reed Motovlog kapag nag-iikot or kapag bumabiyahe or kapag nasa kalsada, marami na pong nakakakilala sa kanya. Also, kilala rin siya sa pamimigay ng sticker. So kapag nakasalubong mo siya or nakasabay mo siya sa kalsada, malamang sa malamang yung una mong gagawin ay maghihingi ng sticker. Kaya naman napakarami niyang stocks ng sticker eh. So isa na yung tradisyon sa mga motovloggers. Hindi lang sa kanya, kahit yung mga ibang motovloggers is ganun din yung ginagawa, namimigay ng sticker. So kaya naman ngayon ay pupunta tayo sa shop niya para humingi ng sticker dahil sabi nga rin naman niya is kung hindi natin siya makakasabay or makakasalubong sa kalsada ay pwedeng pumunta sa shop niya para manghingi ng sticker. Also dun po sa shop niya, syempre shop yon, is may mga tinda rin po siyang iba't ibang motorcycle accessories at equipments. Ang pinaka main tinda niya doon is yung Gille helmets dahil yun yung nag-sponsor sa kanya at si Reed po yung kinuha ng Gille helmet bilang main endorser ng helmet nila. So tingnan natin yung mga iba't ibang variants ng helmet nila doon at kung ano yung mga price dahil pagkakaalam ko is buy one take one po doon sa helmet nila. So medyo mura din. So sa mga gusto rin pumunta sa shop ni Reed, ayan, ituturo ko kayo at uh, tuturo ko yung daan. Actually yung intersection ng San Fernando yung magiging reference point na pala natin para mas general. Actually ako, nag-start lang akong manood ng mga vlog ni Reed nung nag-start din ako mag-vlog ng motor, which is a year ago lang po. Naririnig ko na yung pangalan niya pero hindi ko pa siya ganon hinahangaan at pinapanood. So dahil nahilig tayo sa pagmamotor, sa pagdi-D I Y at paglo-long ride, ay nagustuhan ko na rin yung mga vlog ni Reed. Actually napaka-simple lang naman nung kanyang mga vlog.
Kumbaga yung concept niya is parang isasama lang niya kayo sa kanyang mga biyahe gamit yung kanyang mga big bike. Tapos lately ko lang din nalaman na taga Pampanga si Reed. Nagulat ako dun sa isang vlog niya is dumadaan siya sa San Fernando, sa Clark. Tapos yun, nag-browse-browse pa ako ng mga video niya. Ayun, nalaman ko na may shop pala siya dito sa may Paangeles or dito sa may bandang San Fernando. Actually, pupunta tayo dun para manghingi lang ng sticker eh. Tsaka para makita yung mga helmet niya. Tingnan natin kung sulit ba. At tsaka syempre bilang motovlogger, uh, isang karangalan din na makapunta sa shop ng pinakasikat na motovlogger sa Pilipinas. Kumbaga, inspirasyon na po kasi siya pagdating sa motovlog. Kaya naman napakagandang experience kung makikita at mapun- mapupuntahan po natin yung kanyang mismong shop. So, ito na po yung sinasabi kong intersection dito sa San Fernando. So, dito ay kakanan po tayo. Papuntang Angeles, ika nga. Pero San Fernando pa yung location nun eh, ng shop ni Reed. Ayan, makikita nyo yung McDo dito. Ayan, tuntunin nyo yung McDo. Ito po yung intersection. Yung part na yan. Kakanan po tayo dito. So, ayan, Central Colleges. Lagpas lang tayo ng konti dyan. Makikita na natin itong shop ni Reed. Ayan siya oh. Ayan, nandito na tayo, Reed for Speed. So ito na po yung Reed for Speed shop. Geely, B-Star, ayan, nandyan yung mga ano niya, mga sponsors. Tapos nandito siya sa harap ng Central School. Ayan, yung eskwela malaki na po yan.
Dito na po tayo sa Reed for Speed Shop. Tapos pasok po tayo. Tingnan natin yung mga helmet nila.
At pagpasok po natin dito sa shop ay bubungad po sa atin yung napakaraming helmet na napakakulay at napakagandang tignan. At mapapansin rin natin dito yung logo ni Reed Motovlog at also ng Gille, which is yun yung brand ng mga helmet nila dito. At dito ay inassist na nga ako ni Kuya. So yung lahat ng halos ng helmet na nandito ay buy one take one. So kumbaga pag bumili ka po ng isa ay may libre pong isang helmet. So yung isang free na helmet po is half face helmet at yung tatak po ng freebies na helmet ay H N J. At kung hindi po natin kukunin yung isang free na helmet ay may bawas po na four hundred sa price ng bibili nating helmet. Also, meron din pong sariling product dito si Reed, which is yung Reed Magic Gata. So mga pampakintab ng ating mga motor. Also mga Extreme One product. So meron mga panglinis ng brake, mga tire sealant, mga oil at marami pa pong iba. Sa helmet ay maraming variants at design tayong pagpipilian at nag-start from three thousand five
Yung price nila dito. Meron din silang mga bracket dito for top box at yung tatak is D C Monorack. Meron din ditong mga top box na mga forty-five liter at S E C yung brand ng top box nila dito.
Pwede maka ano, hingi ng sticker. Meron pa ba? Ayun. Hindi ko siya naabutan sa ano eh, kalsada eh. Ayun, thank you.
At nakahingi na po tayo ng sticker dito sa shop nila. So tatlo po yung binigay sa atin. So pa-freebies po yan ni Reed Motovlog para sa mga bumibisita ng shop niya.
So ayun guys, nakahingi na po tayo ng sticker dito sa Reed Shop, Reed for Speed Shop. Ayan, oh, tatlo yung binigay sa atin. Ito po yung shop nila guys. Ayan, may libreng sticker kung sakaling kahit di man kayo bumili or bumili kayo, pwede kayo maghingi ng sticker at bibigyan po nila kayo.
So ayun na muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Reed for Speed Shop. Bye-bye!